Good morning. Ngayon po ay kalmado na ang dagat. Ah, may pangilan-ngilan na po na pumapalaot. Pwede na pong lumaot. Medyo kalmante na po ang dagat. Eh. Maganda-ganda po ang ating panahon. Oh. Kaya lang po hindi pa tayo makalaot dahil ito po, oh, nagpipintura pa tayo ng ating bangka. Ayan yung ating bangka. Pinipinturahan pa po natin. Kaya medyo matagal pa po ito kaya hindi tayo makalaot. Dati po ayan yung kulay niya, pula. Ngayon po ay gagawin natin white. Tapos yung kanya pong ilalim ay kulay gray. Ayan po ang ating bangka. Abangan po ninyo yung finish na kulay nito. Siguro po ay dalawang kulay lang. White at saka gray yung ilalim. Para medyo tipid po sa pintura. Ayan po ang ating bangka. Maraming salamat po sa inyong panonood.